Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Po lahat. Tapos nag-ano rin ako, nag-file din ako ng Botika ng Barangay Act under health. Kasi yung mga nasa liblib na lugar, bumababa pa sila sa poblasyon para makabili ng gamot. Oo.
Tama.
Eh ito, kung may mga botika na sa kada barangay, at least may access na sila sa gamot na hindi na nila kailangang bumaba pa. Oo. Tapos naman, under opportunities, naghain ako ng magkaroon ng sariling budget allocation ang senior citizen. Magdidepend ito sa GAA, sa ano ng gobyerno. Kasi ngayon meron yung 1% na paghahatian nila sa Ay sa PWD.
PWD.
Oo, kaya nga lang ito ay hindi batas.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!